Si Tiyo Boy magluluto ng ulam ngayong gabi. <laughs>
Pagi.
At ito ang lulutuin. Ayan, oh. Ito yung ating chief cook. Wala yung master cook natin.
Wala, nasa biyahe pa lang, pabalik pa lang.
Nasa biyahe pa yung master cook, si Kuya Hercules. <laughs> Kaya ito muna yung chief cook. <laughs> Ayan, oh.
Pabalik pa lang.
Yun. Grabe.
Ang laki pa siguro nito. Ang lapad yung ano.
Oo. Gagataan natin yan. Yun. Menu for the day. Yun, mga lodi. Grabe, oh. Malupit ang ating chief cook, oh. Veterano.
Hindi ako chief cook eh. Assistant pa lang.
<laughs> Wala pa yung master cook. On the way pa lang yung master cook natin. <laughs>
Assistant pa lang, assistant.
So mamaya, abangan nyo mamaya ang pagsalang yan. Yan, no?
Oo nga. Yan mo yung pagsasalang nito.
Abangan nyo. Oo. Okay. So, yun, mga, yun po, luto na po ang ginataang pagi. Yun, oh. Ito ang ating chief cook. <laughs> Yung inspector natin, eh, no?
Assistant lang po, assistant.
Yung quality controller. Ang unang sandok, tan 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 tan. <laughs> Lagay natin. Angat. Yun. Yun, no? Yun. Sarap.
Pangatlong sandok.
Pangatlong sandok. Tan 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 tan.
Ginapagi.
Eh?
Detalyado.
Ginapagi.
Anong ginapage?
Yung tawag dyan.
Ginapage?
Oo, ginapagi.
Ginataang pagi.
Para ginataan din natin ito mahaba.
Yun.
Okay naman na to?
Okay na muna. Sige.
Okay na. Okay.
Yun. Grabe, nagmamantika, oh. Nagmamantika sa gata. Yun. Kuya, di ka.
Wala.
Oo, luto na, kuya.
Doon na lang kukuha.
Oh.
Yan, masarap yan.
Yun. Yun, yun, oh.
Bigyan niya ako.
Ito, ito, ito. Lagay ko pa sabaw, kuya.
Sabaw lang, sabaw.
Sabaw. Eh,
Okay, thank you.
ala, dali.
Ginapagi po. Ginapagi.
Yun. Sili.
Isa pa, isa pang lagayan doon.
Sabaw na lang po.
Sabaw.
Sabaw.
Hoy, isa pa.
Wala na soft drink.
Yun.
Mahingi ako si...
Sige po.
Isa pang lagayan.
Lagyan natin ng sili.
Hindi.
Andin, ay, kay tatay.
Itong Manuel.
Opo, kay Tio Manuel. Yun.
Tama na yun.
Sabaw po. Yun. Ito, ito, ito.
Yan.
Tadan, tadan, tadan. Dagdagan ko pa, kuya.
Sige pa, oh. Ano sila, ilan ba sila dyan? Tatlo. Okay.
Ito, sili.
Eh, meron pa.
Ayun, oh. Ito, kusina. Ayun. Kuya, kumusta, kuya? Sarap, no?
Kuya Ray, kain na.
Panalo.
Sige po.
Kuya Ray.
Ito, let's eat.
Vlog na to eh.
Kuya Ray, kain na.
Uy, thank you. Oh.
Kumain ka na.
Sarap. Opo, Tiyo. Ayan, no? One big happy family. <laughs> Ayun, no. Ayun. Grabe, saya na, saya ng dinner natin, no.
Pagi sa Las Piñas, oh.
Ayun, kumain kami ng ginataang pagi sa Las Piñas. Ayan, mga lodi. <laughs> Tara, let's eat. <laughs> Kuya, masarap ba, kuya? Masarap? Wow, grabe. Iba talaga. Iba talaga pag si Tiyo Boy ang nagluto.
Oo.
Grabe. Pang international.
Oo.
Ayan, no. Oh, ikaw, kuya, kumusta, kuya? Sarap ba, kuya? Ayos?
The best.
Yun, no? So yun, guys, ang maganda dito, guys, ito. Ginataan. Tapos, guys, makita mo dyan, no? Meron siyang DXLOP.
Mm.
Yun, no? Yun, no? Tara, guys, kain tayo, guys. Kain, kain, kain. Ayan, no? Yun.